Patuloy na nananawagan ang probinsya ng Davao del Norte ng suporta mula sa publiko at maging sa mga mambabatas sa pagpapanatili ng mga tagumpay sa ilalim ng Insurgency-Free Davao del Norte. Lalo na't hindi madali ang mga pagsubok sa pagpasok sa sustainment-based effort sa nagpapatuloy na kampanya ng pamahalaan kontra insurhensiya. Narito ang report. Isang konkretong halimbawa ng tagumpay sa kampanya kontra insurhensiya sa probinsya ng Davao del Norte ay ang mga pagbabago sa munisipalidad ng Talaingod. Ang Talaingod ay kilala noon bilang taguan at kampo ng mga rebeldeng New People's Army. Ngayon, nabago na ang imahe ng munisipalidad matapos matagumpay na nakapasok ang mga serbisyo ng gobyerno. Binigyang halaga ng pamahalaan ang bawat sektor na naninirahan sa lugar, kaya umusbong ang kalakalan, turismo, edukasyon, infrastruktura at iba pa. Nagawa lahat ito dahil sa maayos na pagkakalatag ng pondo o ng Confidential and Intelligence Fund ng probinsya. Paliwanag ni Davao del Norte Provincial Governor Edwin Jubahib, importante na magkaunawaan at buo ang suporta ng lahat patungkol sa peace and order sa kanyang nasasakupan. Anya, positibo ang kanyang lideratura katuwang ang kasundaluhan ng tenth Infantry Agila Division Philippine Army kahit may balakid man sa usaping pinansyal na suporta.
Ipahibalo nako nga bisan sa kagamay sa atong confidential funds, padayon ta nang ningkamot, naghimog mga inisyatibo para lang yun nga maprotektahan nato ang katawhan sa tibuok probinsya sa Davao del Norte pinaagi sa ato ang uh, partnership sa effort nato sa atong kasundaluhan o sa atong kapulisan. Mao ni giingon nga very tight ang ato ang uh, partnership partnership sa tenth Infantry Division and sa ato ang uh, Philippine National Police assigned in Davao del Norte nga kitang tanan wala mawadi sa paglaom nga kining atong gain as insurgency, insurgency free province og ato sa masolve ang uh, uh, white area movement sa Davao del Norte, uh, padayon ta nga posit- positive nga positive nga kayahon nato ning tanan.
Sa kanyang pamumuno at sapat na alokasyon ng budget, matagumpay na nadismantila ang Sub-Regional Committee five ng N P A na matagal nang nanggugulo sa Davao del Norte. Nasuportahan ang mga pangangailangan ng I P community, partikular ang mga bahani, ang mga taga-protekta ng mga tribo.
At iba pa. Pagtutuon ng pansin naman ngayon ng probinsya ng Davao del Norte ang pagbabantay sa mga paaralan ng maharang ng otoridad ang mga individual at organisasyon na konektado sa mga komunistang teroristang grupong C P P N P A N D F na magtatangkang ipalaganap ang idealismo ng pakikipagrebelde sa mga inosenteng kabataan.
Dili mo angay magpalinlang, dili mo angay nga magpadala sa mga recruitment kay kanang tanan nga gihimong uh, campaign sa N P A para sila ma-recruit, wala nay basihan nga kamatuoran. Kay sa tinuod lang, only ang atong uh, gobyerno sa Pilipinas ang makahatag o makaprovide sa mga ilang mga panginahanglan para diha sa ilang pag-eskwela o para usab diha sa ilang matag pamilya. Bisan sa kagamay sa atong budget, gipaningkamutan nato nga masustain nato ang atong obligasyon. Bisag ni minus na ta, pero at least naay atong mapaabot. So mao na, uh, ingon ana ang atong pagpaningkamot nga hugtanon gayod para nga dili na gyud makabalik ang C P P N P A sa probinsya sa Davao del Norte.
Buo naman ang suporta ng Agila Division sa mga inisyatibo ng probinsya para tuloy-tuloy na matatamasa ang mga tagumpay sa ilalim ng Davao del Norte Insurgency Free Province.